Magandang umaga po mga senior citizens, viewers, followers, Idol po ito. Ito po umaga po, magluluto na ako. Sasangag ko po yung kanin. Dami, hindi ako nakakain kagabi. Sa pagod. Eh, ito yung niluto ko tanghali. Yung ano tawag dito, tulingan. Ginata ko. Saka papainit ako ng tubig. Masarap pala sa tulingan ng ginata. Dalawang klaseng niyog ang ginamit ko rito eh. Yung gata. Isang gata ng Bicol, tsaka isang gata ng Bisaya po. Pag pinagsama pala, masarap. Naglalangis-langis. Ngayon lang ako nagluto ng ganito eh. Masarap pala yung ganyan. May iwan na naman ako yan ah. Dami kong gagawin. <laughs> Liligpit na ako. Mag-aayos-ayos na ako rito sa amin. Ito pa yung naiwan ko kahapon, no. Ang dami yung nasa bubong pa, ayan pa natira, oh. Dami kong ginawa kahapon. Lilinisin ko, ayusin ko. Durugin kanin, sasangag ko. Minsan di na nga nakakakain ng tanghali ng gabi. Salamat po. Titigil.